Oh, sige, sige, sige.
Sige, magsalita ka na.
Uh, hello po mga bro, mga sis, yan. Pagkatapos po namin maglinis ng mga kalat po nitong nakaraang piyesta, kahapon po.
<laughs>
Pagod na pagod po kami ni Sis Liza, hindi po kami makapaghunting. Ang dami pong bisitang dumating mga bro, mga sis, doon sa bahay ng nanay ko. Ang dami pong dumating na bisita. Grabe. Pagod po kami ni Sis Liza.
Eh, siyempre, piyesta tsaka selebrasyon sa anak mo.
Oh. Opo. Ngayon, anong oras na? Mga alas singko pasado na po. Pupunta kami ngayon sa Taal Lake po. Para i-share namin po sa inyo. Dapat po dito kami maghahunting, kaya lang luluwas na po kami pamayang madaling araw.
Oh, dahil may lakad pa tayo ha.
Oo, hindi po kami makapaghunting.
Ayun si Kaaning.
Oo nga,
Mama ng hipag ni Ran.
na pala. Oo, oo, ayan oh, may na sila oh. Ganda oh. Yan, ganda na po. Meron dati po walang, ang nakakadaan lang po dito, yung maliit lang po, tao lang ba. Ngayon may kalsada na papunta sa lake. Ayan oh, ganda po oh, mga bro, mga sis oh. Ayun. Ngayon pinili po namin ngayon magpunta dahil malilim na, tapos siyempre oh, nagpahinga po kami, ang dami namin hinugasan. Kahit marami ng mga paper plate, disposable na mga pinggan, ay marami pa rin yung mga pinaglutuan pa rin, hindi talaga ano.
Disposable. Ginamit. Eh, yung mga tulyase, ha?
Saka mainit po ang panahon. Pero napakaraming bisita.
Masaya.
Masaya po. Kaya lang hindi yung mga ganap na mga banda, mga misge, hindi po kami nakapanood. Pagod.
Pagod na ang lola at lolo.
Oo.
<laughs>
Inasikaso po talaga muna namin ang mga bisita po namin, mga kamag-anak.
Mga bisita at sa iba-ibang lugar pa.
Siyempre parang naging family reunion na din po ang, ang nangyari.
Family reunion.
Ayan po. Ngayon pupunta po kami dito sa Taal Lake para magpahangin-hangin. Tapos pupunta po kami doon sa aking pinsan na antingero. Ay ang uwi pa daw po sa bahay ay alas siyete dahil galing po sa kanilang pwesto. Dumitindahan po sila doon sa bayan eh. Eh ngayon, nag-chat po yun sa akin na humihingi po ng tali ng Nazareno nung nakaraang pista. Ay sabi ko, eh, sige, pag-uwi ko na lang po. Siyempre, kailangan ko pong tumapad din sa aking pangako. Yan. Nandito na po. May mga baklad na dito, no?
Yeah!
Dami, oh.
Oy, bakit may baklad na?
Dati wala. Ayan po, oh, mga bro, mga sis, oh, ayan.
Ilang buwan kasi tayo hindi nakauwi.
Ayan po, oh. Pero ang ganda na ng kalsada.
Ay!
Dati lubak-lubak ito. Tsaka walang sasakyan makapasok dito. Oh, nakita mo, malaking improvement. Oh, wow, yan. Napakaganda. Oh.
Gawa na kaya ang tulay?
Tingnan natin. Oh, ang laki ng uwak, oh.
Yeah. Nasaan?
Ayan, oh, dumapo sa railing ng, ayan, kung lilipad yan.
Teka, dandan, oh.
Oh, ayan, ayan, uwak eh. Nakita mo?
Mm-mm.
Ayan, oh, ayan po mga bro, mga sis, ang uwak, ang laki, oh. Yun, lumipad.
Yun, lumipad.
Oh, wow, ang dami pala isda, ba, ano?
Lumipad siya. Bakit ang dami ng baklad?
Ay, floating ano yan, ka?
Floating cottage?
Hindi yan floating cottage, sa floating lang ang fish, floating fish cage yan.
Ano? Ah, floating fish cage.
Oo. Ang dami na, oh. Naku, ayan, oh, ang dami.
Kaya nga eh, Okay.
Pero kahit may ganyan, malinis pa rin siyempre. Kailangan maghanap buhay ng mga taga rito po. Oh, yan wala wala namang ibang ibang mapapaghanap buhayan kundi yan.
Magpaalam ka na.
Gawa po ng gano'n. Pero sayang
Ang mga ano po dyan, laman ay mga tilapia, bangos, ano pa yun di?
bangus. Oh, dap
Maniputo.
hindi, mali po to, hindi basta-basta na yun. Talagang sa ano, hindi naka-fish cage. Fish cage ang tawag doon. Fish cage ang tawag. Ayan. Dahan. Oh, wow, ganyan oh, ganda oh. Diba?
Hmm.
Ayan po ang Taal Lake. Napakaganda. Diyan po kami naghahunting ni Sis Liza, doon po sa may baba na yun. Kaya lang ngayon, hindi po kami makapaghunting dahil napagod nga po.
Akala nga daw niya ng kapatid mong si Liza ang uwi natin Martes pa.
Sabi?
Oo.
Siya.
Parang Miyerkules na ng madaling araw.
Pagod tayo.
Paano daw tayo, tayo bibilang niya ng mga puto suman.
Okay lang. Oh, may daan din doon pababa. Sayang, hindi tayo mga... So, tatry lang po namin kung okay na po yung tulay. Oh, diyan kami bumaba ni tayo, di ba?
Oo, yung naghunting tayo, dyan tayo bumaba. Dyan, oo, bakit tuyo na yung mga kawayan?
Sinunog. Nasunog. Ay, dito banda. Ayan, diyan.
Hmm, yan, yan, dyan kami.
Diyan tayo. Ang ganda po dyan maghunting. Ano? Ganda po mga bro, mga sis. Oh, gawa na yung kalsada. Ayan.
Yan pa rin yata, nagagawa pa rin.
Hindi, tatry natin kung okay na yung tulay.
Diretso na ba yung kila Manong?
Ay, hindi. Papuntang Lungos to.
Ah, papuntang Lungos. Eh, saan yung papuntang ibaba?
Sa, sa, dito sa
Ari, ay, nagagawa pa sila.
oh.
Hmm.
Try natin kung okay na. Wala ho. Ah, sige po, babalik na lang kami.
Eh, wala pa nga. Salamat ho.
Wala pa pala.
Eh, balik tayo. Eh, akala ko ba'y dugtong na?
Hindi, sisilipin. Sisilipin ko lang.
Okay.
Ayan, oh. Sisilip lang din naman tayo didiretso.
Picture lang tayo.
Oh.
Yan, hindi pa po pala gawa. Bini.
Hindi, duktong na. Kaso hindi pa po
Dugtong na, hindi pa pwedeng daanan.
daanan ng mga sasakyan. Pero tingnan lang natin, bababa tayo sa saglit lang.
Sasakyan.
Oh, di, oh, dyan lang kami, kuya. Hindi na kami didiretso.
I-picture lang, kuya.
Magbablog lang kami. <laughs>
<laughs> Shout out daw sila. Shout out mo daw sila.
Ah, shout out po pala sa mga gumagawa dito.
Ah.
<laughs>
<laughs> Dini ka di. Ba't ka?
Babangka pa oh. Ayan po oh, mga bro, mga sis. Ayan oh, nag-ano sila ng lambat.
Ay, di aso ka.
Lambat. Ayan po oh. Ayan. Oh, daming mga bato pala dito sa ilalim oh.
Yan mga bro, mga sis. Hmm?
Mga batuhan sa ilalim. Ayan po oh, ang daming mga floating cottage. Ay, floating ah, fish cage pala.
Ang
Floating fish cage.
Peace kids.
<laughs> Ay, hindi po pala cottage yun. Yun po ay para sa mga isda. Pero kung pag natapos po ito, pwede na itong daan. Kaya lang, siyempre, dabo, bago po daan, kailangan tapos na tapos na itong tulay pong ito. Oh, napakaganda oh. Parang San Juanico Bridge ah.
Picture tayo doon.
Ang ganda. Ha?
Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. Bye!